Mariing itinanggi ng pambansang pulisya na mayroong institutionalized quota o reward system para sa paghuli o pagpatay ng mga illegal drug offenders.
With respect doon sa allegation na this is the norms and tradition po the PNP, we take exemption po, wala po tayong ganyang institutionalized reward system, at least doon sa sinasabing may quota system at may reward system para humuli at pumatay ng mga illegal drug offenders.
Ito ang iginiit ng PNP bilang depensa sa pahayag ni Interior Secretary Jonvic Remulla.
It is our theory, but not proven, na dahil sa reward system na ginawa ng instituted by the PNP when 2016 started, ang drug haul ay hindi nire-report at tuwing may para dahil may reward, kukuha sila ng tingi, ilalagay doon, may reward, may accomplishment. So doon nagkaroon ng bodega, kuha, arrest, reward, promotion. Parang gano'n na naging sistema nila.
Paliwanag ni Fajardo, ang reward system ng PNP ay limitado lamang sa paghuli ng mga most wanted persons at ito ay dumadaan sa tamang proseso.
We have existing rewards, but these rewards are limited doon po sa arrest ng mga most wanted person at dumadaan po yan sa proseso. Yung mga nagbibigay po ng information that led to the arrest of notorious criminal.
Sinabi pa ni Fajardo na walang PNP chief ang papayag na gawing dahilan ang reward system para pumatay ng tao at pinaninindigan din nilang hindi ito nakaugat sa kanilang institusyon.
No chief PNP in his right mind will allow the giving of rewards para lang pumatay po ng tao.
Ayon kay Fajardo, bukas ang PNP sa anumang investigasyon tulad ng kanilang naging pakikiisa sa mga nakaraang pagsisiyasat, kabilang na ang isinagawa ng Quad Committee ng Kamara.
Open po tayo to any investigation, and this is the same setup we committed during the previous mga investigation. Even sa Quadcom, may mga pulis po tayong nag-interview, may mga pulis po tayong nag-express ng kanilang mga statements po, wise or otherwise. So, open po tayo dito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa MANILA, The Music and News Authority.